Madaling araw na nga pala neto nang biglang nagchat sa akin si Madam Charlotte na pupunta daw siya dito sa bahay.
Ano ba to? Oo, oh, nandito na. Teka lang. Ano ba yun?
Boy!
Oh.
Diyan ka pala. May dala akong pagkain.
Oh.
Babawi ako sa'yo. Lutuin mo.
Ano? Walang joke ka ba? Babawi ka na nga lang. Hilaw pa yung ibibigay mo pagkain, tapos ako pa paglulutuin mo.
Huwag ka na magreklamo. Lutuin mo na lang. Gutom na nga eh.
Walang joke eh. May, may na nga lang bumawi ako pa paglulutuin. Sino?
Sige na.
Sige.
Etong si Madam Charlotte babawi daw sa akin, eh pinagluto pa ako. Hindi na lang nagdala ng lutong pagkain nino, talaga pinahirapan pa ako. Binalutan ko na nga pala ng crispy fry itong liempo, tapos naghiwa na nga pala ako dito ng bawang. Bali sa isang ulam nga pala itong mga rekados na hiniwa-hiwa ko, no? After natin maghiwa, eh isasalang na nga pala natin dito yung kawali, tapos ipiprito na pala natin itong mga liempo. Habang hinihintay pala natin maluto yung liempo, eh ire-ready na nga pala natin itong mga sardinas. Mga ilang minuto nga lang, eh luto na nga pala itong liempo, tapos nagisa na nga pala ako dito ng bawang at saka ng sibuyas. Igisa-gisa natin ng konti. After nyan, eh ilalagay na nga pala natin itong Ligo sardines. Tapos meron din ditong Youngstown. Magkaibang sardinas eh, no? Tapos dudurug-durugin natin siya para maging particles at lalagyan natin ng konting margarine. Halo-halo-haluin lang natin para magmix yung margarine doon sa may sardines. Tapos lalagyan natin ng paminta at lalagyan din natin ng konting magic sarap. After nga nyan, eh ilalagyan na nga pala natin yung itlog, no? Oy, oy, hindi kasali ang shell na yan, ha? Napalakas yung pagbasag ko doon sa itlog, ha? Anim nga pala yung nilagay kong itlog, no? Napakamot nga ako dito sa ulo, parang mali ata tong ginawa ko. Tapos lalagyan natin siya ng heart. Habang hinihintay natin maluto yan, eh magsasalang na rin pala tayo dito ng Lucky Me Beef Noodles. Ay grabe, perfect to pang breakfast sa madaling araw. At wala, luto na. Nilagyan ko na nga rin pala ng chili garlic at lumang Mang Tomas. Kaya tara, food trip na tayo.
So guys, no, ito nga pala yung dinala ni Madam Charlotte na pinaluto pa sa akin.
Siyempre.
So ayun, nagluto ko ng sardinas na may itlog. So ayun, no, nilagyan ko pa ng chili garlic yan. Hmm. Kahit pa paano, bisa siya, no? Kahit med- medyo weirdo tingnan. <laughs> Hmm. Tapos ganito pa yung pagkaluto sa itlog, oh. Hmm? Hmm. May sabaw pa. Hmm. Tol, sa susunod, iluto na dali mo dito.
Minsan lang naman yan eh.
Hmm. Minsan.
Minsan na nga lang bumawi sa'yo, nagre-reklamo ka pa eh. No?
Eh nga eh, minsan ka na nga lang bumawi, sinusumbatan mo ba ako kanina? Hmm.
Sorry na.
Yung food trip natin pang breakfast eh, no?
Mismo.
Sakto alas tres na. <laughs> Susunod man, aga-aga mo yung pag ano, pagdating mo sa bahay.
Mga ano, alas kwatro, no?
Oo, hapon.
Ay, sorry, sorry.
Pinaginalaan kita kung ginagawa mo sa madaling araw eh.
Huwag kumaingay.
Mm.
Pati na lang yan eh.
Mm. Mabisa talaga yan eh, no? Chili garlic.
Ulam yan, tol.
Mm. Aray. Kaya naman, kuha lang ako ah.
Sige.
Kuha pa ako dito.
Uy, grabe.
Grabe ang anghang. Mm.
Mm. Tapos tol, pinito pa tayo ng ano, ng liempo. Mm.
Siyempre, meron tayong dala niyan.
Mm. Crispy ah. Sarap. Grabe, sarap ng itlog oh. Mm. Sarap. Mm.
Sabaw.
Tol, susunod na kami pagpunta dito ah.
Sige.
Kasi pag gandang oras, nagda-diet na ako.
Diet ka na nun.
Sinira mo diet ko eh.
Sorry naman.
Food trip na ako ah.
Sige.